Good morning, guys. Magandang umaga sa inyo, no? Ngayong umaga, ito po ang inyong Kuya George Clowny. At ako po ay nagpapalit ng tubig dito sa ating mga mineral water na lagayan ng ating mga guppies. So, samahan niyo po ako at ay linisin po natin sila. Isa. Isa na lang isa. Isa lang natira sa atin. Ay.
So ito guys, no, ginagawa natin ay kinukuskus ko lang yung mga lumot. Pero totally hindi ko naman siya kinukuskus na sobrang linis. Kung naano nyo ito, yung ibang ano natin, although clear siya, kaya may mga lumot-lumot pa rin yan sa gilid na konti. Eh, kasi maganda rin naman sa mga isda yung mga lumot-lumot. So totally mas kinukuskus ko lang eh yung pinakapuwitan kasi di ba naandun yung pinakadumi niya. So tanggalin natin yun, tas yung nasa gilid. Masyado makapal eh, binabawasan natin para medyo clear. So ayan, pagka hugugan lang natin, tapos lalagyan natin, papalitan natin ng tubig. Ako nagtataka kayo, no, na baka ano, hinugasan ko sa gripo, baka di akala nyo diretso sa gripo ko ikukuha ng tubig. Hindi po, kinukuha natin tubig yung doon sa stock water natin doon sa may aquarium na malaki. Doon natin sila kinukuha ng tubig. So ito nga pala, no, na-check ko dun sa isa dito sa pinalitan natin. Eh, nalungkot ako kasi yung pares ng ating Electric Blue Moscow, yung EBM natin, eh namatay yung kapares. Nawala yung pares niya rito sa loob. Isa na lang yung natira. So, ang gagawin natin, hahanapan uli natin ito ng kapares para maparami natin. Pero as of now, isasama ko na lang muna siguro siya doon sa half black Moscow natin. So halos may ano naman sila, stray naman pareho. So isasama na lang muna natin doon. Sayang.
Asan ba yung half black natin? Dito. Ay, maliliit. Wala dito sa kabila. Ah, may maliliit. Oh. Ayun, ay. Muna na tayo, babalik ko isa. Aha. So guys, ito pala no, yung half black natin. Kung natatandaan nyo nun sa isang video ko na banggit ko na may nanganak na na hindi ko na tinanggal kasi ilang piraso lang naman yung anak. Actually yung sa unang na ano, dalawang piraso yung nakikita ko rito na malaki na, gano'n na siya kalaki. Eh ngayon sana tatapon ko, eh nakita ko yung merong maliliit na ano, mga fry. Ito no, nag-iikot-ikot. So, hindi ko na muna papalitan itong tubig. Pagka ano ko na lang aanuhin. Pabayaan ko na lang muna siya as is para makalaki muna yung fry. Tapos, tsaka natin ililipat. So, hindi ko na muna ito gagalawin. Yung mga parents lang muna nilipat ko kasama nung nag-iisa nating EBM. So, as is na muna natin to. Iwanan na muna natin. So, ay lilipat na natin ito, itong ating pidert. Itong ating pidert koi, lipat natin doon sa isang lagayan. So, ayun guys, ito yung ating pidert koi. Nakikita nyo. Ayun, buntis na yung babae. Wala pa naman, hindi pa naman nakakapagbagsak. So, palitan na natin ang tubig. So, ayun guys, ilipat naman natin na yung iba. So, ito na lang isa ang hindi ko pa naililipat. Yung ating AFR, yung ating albino full red. Na kung saan ito yung mga anak niya. Kung nakikita nyo, yun o, lumalangoy-langoy.
Ayan, kita kayo mga lumalangoy-langoy na puti. Ayun, sa ilalim. Ilipat ko na rin po. Medyo madami-dami rin po sila, mga almost 20 pieces. So, buntis na uli itong anak nanay nito. Pag ano, malapit na rin. So, palitan muna natin ang tubig. Para mas maganda natin makita. So, hanggang dito na lang muna po itong video na to, guys. Maraming salamat po sa panonood. At lagi nyo lang suportahan ang FB page ko, Kuya George Clowny, at YouTube channel ko, Joel Nahil. So, yung nga palang ano nito, no, tubig. Para hindi masayang yung iba ko, naidilig ko na rito sa mga halaman. Magandang pataba rin yan doon sa mga ano natin pag nagpapalit tayo ng mga lagayan ng isda natin or aquarium. Huwag niyo itapon yung tubig, sayang ho yun. Kung may mga alaga kayong halaman, magandang pandilig po yun. Pataba po yung dumi din yan sa mga isda, pati yung tubig po. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat po ulit and God bless.